Ipatingin ko sa inyo. Baka tulungan nyo ako na pwede ito i-PMGS Jessica Soho. Matulungan naman ako sa mga batong hayag ko. Mutya ito guys, tagal na ito sa akin. Nakita ko lang sa pagpasyal-pasyal ko sa doon sa mga punong baliti, yung mga malalaking mga puno, nakita ko ito guys. Tagal na ito sa akin mga guys. May value na ito. Kasi mga ano mga guys, 25 years na ito guys sa akin. Nakita ko. Kasi ito mga guys, mahilig ako magpasyal-pasyal sa mga noon guys, mahilig ako magpasyal-pasyal sa mga punong mga baliti, sa mga akasya. Pero hindi pa ako gumagawa ng content. Sa noon guys, wala pa kasing cellphone, hindi pa uso ang cellphone, hindi pa uso ang kahit nga cellphone. Pakita ko na sa video guys, sa YouTube channel ko, Joecris Manggagamot, ito napakita ko na. Pero ang sa akin lang, hindi pa man ako sikat sa YouTube channel ko at hindi pa ako ano guys, ano ka sikat at hindi pa ako ano kakilala. Baka kayo lang ang makapakilala sa akin guys. At baka tulungan nyo ako ka Ma'am Jessica Soho, pwede itong pakita. Marami pa ako mga highlights na mga bato ipakita ko sa inyo. Pero ito muna lang ang ipakita ko. Pakita ko muna ito mga guys para makita nyo paano umiilaw itong bato mga guys. Tingnan nyo mga guys ha, paano umiilaw. Liwanag ngayon guys, kasi araw ngayon, maaga ngayon. Pero ito ipakita ko sa inyo mga guys. Oh. Tingnan nyo ba guys. Oh. Oh. Yan mga guys oh. Umiilaw mga guys oh. Yan, nakita nyo mga guys oh. Inangat ko mga guys. Oh, tingnan natin sa kan mga guys ha. Oh, umiilaw kasi mga guys oh. <clears throat> Yan mga guys. Ito sabi ko, mutyang engkanto. Mutyang engkanto. Headlights kayo mga guys oh. Yan oh. Oh. Meron pang isa dito mga guys. <clears throat> Ipakita ko sa inyo kung <clears throat> kahit paano, kahit kunti lang ilaw ito, pero umilaw ito guys. Yan. Oh.
Medyo green ang kanyang ilaw mga guys, oh. Yung green, oh. Yan mga highlights ko mga bato. Makatulungan nyo ako sa Jessica Soho. Pwede natin ipakita ang kinocontent ko. Darating ito sa YouTube channel ko, Joecris Manggagamot. Paki-like, paki-share, pakipindot ng notification bell, at paki-follow naman sa channel ko. Sana tumataas ang views ko. Sana <clears throat> Joecris Manggagamot po. Sana matulungan niyo ako mga guys. Ito mga guys, <clears throat> pinapakita ko lang sa inyo. At ngayon lang ako nagbalik ko ng punting kasi busy ako. Nawawala ang gana ko kasi hindi ako sikat sa YouTube, hindi ako ano kakilala. Baka may makatulong sa akin mga guys. Ito mga bato ko, pinakikita ko sa inyo mga guys. Ito mga guys, oh. Oh. Makatulungan nyo ako sa Jessica Soho. Paano ibenta ito? O mabalyo ba ito mga guys, oh. Yan mga guys, oh. Oh. Sana matulungan ako. Yan mga guys, oh. Oh. Ito mga guys, ang pinakita ko sa inyo. Para malaman nyo, ako ng gamot, naghahunting ako ng mga mutya. Noon naghahunting ako. Sa ngayon, hindi pa ako humahunting kasi kulang ako ng <clears throat> pang bali sa kuan, kapital, finance. Wala akong pera para maghanap sa ibang area ng lugar. Baka mayroon mag finance sa akin, mayroon magtumutulong sa akin, may ano sa akin na tulungan niya. Tulungan niya ako na makahanap ng mga bato sa ibang area, sa malayo, para makahanap tayo ng ibang pang mga bato. Baka yung makikita natin may value. At sana matulungan tayo. At sana matulungan niyo ako. Ipakita sa Jessica Soho ito pinakita kong bato. Sana tagal na sa akin mga guys, 25 years. Marami pa akong bato ipakikita sa inyo mga guys. Ang mga mutya ko, sinusuot ko, nilalagay ko sa kwintas at hinahaba ko. Yung mga guys, ito guys, pakita ko sa inyo, no? Yan ito mga guys. Sabi na guys, ito daw ay isang Ay mutya ng tubig. At ito, kusang binigay lang ito sa mga hindi nakikita natin mga engkanto. Pero sa hindi pa natin nakuha ito, sumasakit ang ulo ko doon sa area. Kasi naghahanap ako na hindi ko ako nakadepensa sa aking sarili. Yung pagsakit ng ulo ko, nagdepensa na ako, nagpuder ako guys, para nagpuder ako, nagpundo ako, nagbakod. At lahat ng ginagawa ko para hindi tayo mayari sa mga engkanto at <clears throat> naghingian ako ng kunting pahintulot. At nanghingi tayo ng sorry sa kanila. Kasi yung mga engkanto, kasi mga guys, pag hindi ka nagpaalam sa kanila, pupunta ka sa kanilang lugar, hindi ka nila hindi ka papuntahin kung walang paalam. Kung mapunta man ka walang paalam, may mangyayari. Kaya tayo ngayon, mayroon tayong mga kaalaman sa ating mga ginagawa na tulad nito na paghahanap ng mga mutya sa iba-ibang area at sa iba-ibang dimension sa mga engkanto. Ang sabi ko lang sa inyo, kung kayo mga hanap, pero may dasal ito. Kung maghahanap ka ng mutya, may dasal. May dasal naman na, pwede ka makahanap ng madali na paghanap ng mga ganito. Pero ang dasal ito mga guys, sa akin lang. Hindi ko na ibinibigay. Kasi mga guys, sa atin lang yun guys. Kasi marami pang mga pagsubok na daanan sa ating mga ginagawa, sa tulad ng mga pagsubok na pumapasok tayo sa mga ibang dimension sa mga area, yung tinatawag nila mga guys, alamat ng area o alamat ng kanilang mga kinyaran. Yun mga guys. Kasi itong mga ibang dimension mga guys, ito Ito masasabi ko sa inyo, mga dimension, kapag nasa laag ka sa kanilang mga area at hindi mo alam na yun pala area nila, kahit hindi mo alam na may bahay sila doon, may tinitirahan sila doon, kahit alam mo may tinitirahan sila, ya, doon kayo ano ba ang ginagawa niyo, ano ba ang inyong mga paraan ang ginagawa doon sa area, na mamasyal ba lang kayo o ano ba kayo diyan sa mga area. Sana magtabi-tabi po tayo. Sabi ni Joey Ayala sa kanta niya, tabi-tabi po, makiraan lang po. Tabi-tabi po, makiraan lang po ha. Tabi-tabi po, baka maengkanto tayo. Oh, baka mayari tayo sa mga engkanto. Ha? Yung mga kapangyarihan ng mga engkanto, pwede na natin madipinsahan yan. May mga engkanto naman, mga mababait na engkanto. Mayroon engkanto rin mga masama tulad sa tao. May masama, may mabuti. Yun mga idol. Ito lang mga guys, sabi ko sa inyo, kung tayo makapunta sa iba area, sana magtabi-tabi po tayo. At baka tayo makaihi po, gusto magbawas tayo, sana kahit sa ang gilid, magtabi-tabi po tayo. Hindi tayo yung ihi lang ihi lang, hindi tayo mag-ihi lang. Sana magtabi-tabi po tayo. At hindi tayo na dadaan ng hilik na area, sa tabi-tabi lang po at samahan mo ng dasal at yung pangros para hindi tayo sa kanila, makaistorbo sa mga engkanto na hindi nakikita. Oh. Kung kasalanan tayo sa mga mayroon tayong magawa na hindi natin alam na yun pala na nasaging na ano na sila, tandong meron guys. O, na natin sila, hindi natin alam na sila para na nasaktan, na wala tayong alam kung sa sila lang lalagyan tayo ng sakit, hindi natin alam na sila nasaktan. Yan lang guys, ang sabi ko lang sa mga At sa mga nakapanood dito, sana bago punta ng area, mag-service muna ang taas sa langit at magdasal ka muna bago tayo pupunta ng mga hilit area. Yan mga guys. Hello mga guys, dito lang. Sana i-follow niyo ako sa YouTube channel, Joecris Manggagamot po mga guys. Joecris Manggagamot. At sana maiangat ko aking channel, Joecris Manggagamot. Paki-like, paki-share, pakipindot ng notification bell at paki-follow naman sa mga followers ko. Sana umangat ang YouTube channel ko. Sana makatulong sa akin. <clears throat> At sana tulungan niyo ako. Tulungan niyo ako dito na ipakita natin ito sa KMJS, Jessica Soho. Jessica Soho. Sana ipakita natin ito, mga guys. At good luck mga guys. Dito lang, hanggang dito lang. Salamat, thank you mga guys. Thank you.